Ayan. Papunta tayo ngayon sa covered court. Dahil magpapamigay tayo ng kaunting tulong sa mga brad na nabaha dito. Uh, malalim, malalim na baha dito sa Constantino, sa poblasyon. Ayan, hanggang ngayon, no? Baha pa rin, lalim pa. I-repack namin, tapos pamimigay namin pamaya-maya. Sana makatulong sa mga brad. Saka maraming salamat sa mga nag-sponsor. Nagbigay kay Tol French, sa misis niya. Tol, maraming salamat. Ah, mga brad na nasa abroad, thank you sa inyo. Sa tulong na binigay niyo po sa amin dito sa Poblacion Main Chapter ng Tau Gamma Phi. Thank you po sa inyo. Ay, O T W na ako, ayun na yung barangay hall ng Poblacion two. Puntahan ko na yung mga brad. Thank you. Mamaya na lang, oh. Ah, ito na yung covered court. Nako, hindi pala pwede. Daing sasakyan. Hindi makakapag-repack. Ayun yung loob ng covered court eh. Hanap kami ibang pwesto. Hanap, hanap ibang pwesto. Irami namin bangka mamaya. Ah, ano, Skygo lang ang malakas. <laughs> Skygo lang ang malakas. Skygo. Ang lupit, ang lupit ng sinasakyan ko. Yung motor ng brad, oh, Skygo lang ang malakas. Hello, hello. <laughs> Oh, ang lupit oh.
Oh, tirik talaga.
Dito, dito lang yan, dito lang yan. Sa Constantino nyo makikita. Oh. O T W sa Food District, magre-repack ng mga pamimigay sa mga brad na konting tulong ni Tol French, galing ng abroad.
Boss Kulit.
Thank you, Tol French. Tsaka sa asawa niya. Thank you, thank you.
Thank you, Tol Friend.
O, pasalamat ka naman.
Thank you, Tol Friend.
Oh, ayun, oh. Mamaya na lang. Yun. Dito kami ngayon sa ano, dito kami pumwesto sa Food District. Ano? Ah, sa Food District. Dito kami, mga brad, magre-repack yung pinadala ng brad. Ano? Ma pinadala ng brad sa galing sa abroad yan. Pamimigay sa mga brad dito na mga na baha sa Bagyong Crising. Maraming salamat, tol. Saka sa misis mo ulit.
Sabi niya, ako na. Gagawin mo dyan. Ay, babalik ko to. Sabi niya. Hindi, malapit na sa residente. Dadaan eh.
Yan. Okay, thank you. Yan, tapos na di ba na ako na, mga brad sa Food District. Ay, naku, thank you, thank you. Biyaya. Yan, sayang, sayang. Sinabi ko. Kamayan ba? Kamayan ba namin? Pabagsak pala. Thank you pala. Thank you. Ha, namin sa bangka, sa bangka. Sa badyo. Thank you po. Ba't may po? Thank you.
Yun, papunta na kami ng mga brad. Ayun, sa Sampaloc, sa dulo. Mas malalim dun eh. Punta namin mga brad, dadala ng, ang dadalhin?
Relief.
Bibigay kami ng konting biyaya.
Ayuda.
Yan, kahit ba umulan, tuloy ang serbisyo ng TRISKELION. Tumirik na yung motor nung brad. Oo. Pero tuloy pa rin. Tuloy pa rin sa pagdala ng relief. Oh, ito na ako. Basa naman namin. Basa naman namin. Ay, tuloy-tuloy lang. Wala na, wala na. Thank you. Ganito po kalalim dito sa may Sampaloc.
Malalim ka dib. Gadibdib niya sa pandak oh.
Yan. Ayan, kita-kita nyo, oh.
Itong baha dito. Gadibdib sa pandak.
Pakalalim. Kaya yung tulong na ibibigay namin sa mga brad, malaking bagay, malaking tulong.
Thank you, Boss French. Tol French.
Maraming salamat sa mga sponsor na nagbigay, Tol French. Ito, pinamamahagi na namin. Kahit hanggang bewang, nabasa na, ang hindi dapat mabasa.
<laughs>
Thank you po. Ikot pa ho kami ron. Ayan na yung brad. Tol, bilisan mo naman, umurong na.
Teka lang, tol. Tol, maraming salamat. Tol, thank you.
Diyan.
Dito dyan.
Tao po! Tao po! Ginawa namin lahat sa mga brad, yung mga relief. Tapos na po kami. Ayan, nabutan na naman ng ulan. Maraming salamat sa mga brad. Thank you sa inyo.
Thank you, Brad, ano, French. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, tol. Salute, tol, salute.
Salute, salute.
Bye-bye!